Mga magulang, hinahanap niya kaninang basahin ko sa Biblia ang pangalang Pilipinas. Kaya meron akong sinabi, pagka ang tao hinahanap na pilit na basahin sa Biblia ang pangalang Pilipinas, ang kahulugan lamang, mangmang na sa Biblia, mangmang pa sa kasaysayan ng kanyang bansa. Ano ba yung pangalang Pilipinas? Binanggit niya kanina yung world history na isinulat ng tatlong historiador, si Mr. Bowack, Slauson at Anderson. Ano ba nakalagay doon? The Philippines were stranger of the first colonizing movement in the Far East. The name means the islands of Philip and refers to that great ruler, King Philip II. Sa makatwid, ang pangalang Pilipinas, pangalang artipisyal. Ikinapit lamang sa ating bansa. Kailan? Noong 1543, alang-alang sa karangalan ni Haring Felipe II na noon ay prinsipe sa Austria. Bakit mo hahanapin ang pangalang Pilipinas sa Biblia? Ikalawa, wala kaming doktrina na ang pangalang Pilipinas babasahin sa Biblia. Ano ang aming doktrina? Ang katuparan ng malayong silangan sa Isaiah 43:5 ay ang Pilipinas. Ang tutulan mo, ang tutulan mo, ang tutulan mo kung ang Pilipinas wala sa malayong silangan. Ang tutulan mo kung walang lumitaw na Iglesia ni Cristo sa malayong silangan noong 1914. Binasa niya ng binasa kanina yung rehistro. Ang nagtatag daw ng Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas noong Hulyo 27 ay ang kapatid na Felix Manalo. Ito ngayon, tumutol kayo kung itong aking sasabihin ay mali. Meron ba tayong doktrina na itinurong si kapatid na Felix Manalo nagtayo ng iglesia?
In my head, yeah.
You don't wanna know on your knees, begging for your
Anong itinuro ng kapatid na Felix Manalo na katotohanan hindi matututulan ng sino man? Ang Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas, bumangon sa bisa ng hula, itinatag ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo, sa pamamagitan ng pagkasangkapan kay kapatid na Felix Manalo.